Hello, what's up guys? Welcome back again sa ating channel, B M O Gamer. Ah, wala tayong ano ngayon, kakaibang video ngayon. Ang gagawin ko lang ngayon ay maggagawa ako ng wing. Second wing. Kasi meron akong second wing dito na hindi ko gusto yung ano eh. Level, attack level twenty. So ang hinahangad ko na option ay attack speed. Kasi gusto ko mag, kasi yung ano, ma, malaki tulong kasi ng attack speed kaysa dito sa mga ano, para sa akin lang ah, para sa akin. Ewan ko doon sa iba na. Although lahat naman yan mga importanteng option, like yung attack, ah, excellent damage rate, attack, ah, level twenty, attack two percent. Pero ang hinahangad ko talaga na makuha yung ano, yung attack speed. Kasi sa attack speed gusto kong makuha yung ano eh. Kaya kasi iba, pagka mabilis kasi umattack, para ka na rin naka ano nun, naka excellent damage nun eh. Tsaka naka-increase yung damage mo. Kasi kapag ka yung wala akong attack speed, hindi ko matapos-tapos yung ano ko eh, courage trial ko eh. Dito sa ano. Ito, ito, ito. Dito na ako kay Jollibee. Hindi ko matalo-talo to si Jollibee. Medyo, na, na, subukan natin si Jollibee ah. Pagkatapos nito. Subukan natin si Jollibee. Hindi ko matalo-talo yan si Jollibee. Kailangan ko ng attack speed para mabilis. Kasi nasubukan ko na rin dyan yung ano eh. Mataas yung ano ko. Yung, dip, yung attack ko. Na stop. In-overlap ko lang medyo na ano, na, na nabasag lang. <laughs> Kaya hindi ano. Pero pinagkum, pinagkumpara ko sila nung etong stop ko ay ano, ah, ano lang, ano to, naka level two, two, ay, level twenty na ano, na attack, attack level twenty. Tapos ito naka attack speed. So kulang ako ng isang attack speed. So ang ginawa ko, bumili ako ng attack speed na solo. Tapos sinubukan ko yung attack speed yun, hindi ko muna in-overlap. So nata natapos ko yung courage ko dun sa ano, sa quest, yung trial. So mas na malaki na itulong nitong attack speed kaysa dun sa level twenty. Tapos nung in-overlap ko siya na ano lang, nabasag. Kaya hindi siya nailagay dun, sayang ano. Pero eto, ngayon nandito na ako kay Jollibee. Hindi ko matalo-talo to si Jollibee. Subukan natin to si Jollibee. Punta tayo kay Jollibee. Tapos sana lang yung magagawa kong wing ay ano, yung magagawa kong wing ay attack speed para maano, matapos ko yung Yung courage na yan. Kasi attack speed lang kulang nito eh, para mabilis bumawas. Kailangan kasi mabilis ka bumawas. Di bale na ano, eh, eh yung kasi mga excellent damage, ano yan eh, ah, hindi naman always lumilitaw yung excellent damage. Hindi always ng attack mo is nandyan siya. So, pa, ayan, palitaw-litaw lang siya. Pero kung mabilis kang umatak, para ka na rin ano, para ka na rin may excellent damage. Kasi sa bilis ng attack mo, uh, maraming bawas agad na binibigay niya. Ito, yung dito, mas mabilis siyang bumawas kapag mara-, mataas ang attack speed mo. Eh, hindi ko pa nabubuksan yung ano eh. Yung attack, oh yan, oh, twenty-seven lang. twenty-seven pa. Ang tagal pa bago ano. So, dito, sa ring, meron dito attack speed. Kaya lang, ito, masyado pang matagal to. Yung dito, ayan yan dito. Ayun, attack speed three lang. Tapos sa susunod sa attack three, puro three oh, puro three lang. Pero ang lalayo pa niyan eh. Gasino yung, gasino lang yung mga nakukuha natin ng mga pang activate dyan. Asa lang tayo sa ano. Dito yung gadget natin, thirty-five pa lang. Eh, four hundred na kailangan na para sa excellent damage rate. Hindi natin kaya ang bilhin yan. So, hangad ko na lang itong magkaroon ako ng attack, uh, speed sa wing. Kaya bumili na ako ng first wing para ito yung gagamitin ko. Ayan. Ayan. Ito yung gagamitin kong pang overlap. So, meron na ako dito. Ang dami ko dito ano eh. Ang dami ko ditong feather ayun. Ang dami na. sixty-seven, seventeen, saka five. Sobra pa yan. Kaya gagawin na muna natin yung ano, sayang yung aking feather eh, kung hindi ko gagawin, gagamitin. So, doon na muna tayo sa Elveland. Doon tayo mag ano. Doon tayo gumawa kasi medyo malag eh. Sa Elveland muna tayo. Yan, para hindi masyado malag. Kasi malag yung P C natin kaya naghahanap tayo ng lugar na medyo maayos-ayos yung ano. Ayan, hindi malag. Pag nasa battlefield kasi medyo malag siya eh. So, dito tayo sa medyo malayo-layo, yung hindi pinupuntahan ng tao. Ayan, yan, yan. Yan, dito tayo. Siyempre, unang-una, gagawa muna tayo ng ano, Flux feather.
Gawa muna tayo ng Lux Feather. Craft Wing. Ito, Lux Feather. Ito. eighty-nine yung ano ko, eighty-nine yung total ko. Kulang, makakagawa pa tayo ng isa pa pag makaipon ulit tayo. So, gawa muna tayo nitong isa. Yan. Meron pa tayo natirang thirty-nine pieces. So, madali na natin mapupuno ulit yan. Kukuha ulit natin yan. So, balik ulit tayo. Teka, ano pa ba kulang natin? Kailangan natin ng apat na joke. Ay, ito. Iisa lang pala yung ating ano, Jewel of Creation. Yung ating jewel, ay marami tayong jewel. So, kailangan lang natin ng tatlong Jewel of Creation. So, kasi apat ang kailangan nun. Bawasan muna natin to. Apat ang kailangan natin nun. So, bili tayo ng tatlo. So, yung Jewel of Creation kasi, libre lang naman to. Yan, twenty thousand na bound M U coin. Ang bound M U coin ko is four hundred eighty-one na. So, isa, dalawa, tatlo. Okay, meron na tayong apat. Kompleto na tayo. Punta na tayo ngayon sa ating craft, craft wing. Ayan. Second generation wing. Wing of Soul. Okay, kompleto na tayo. Green na lahat. Apat na jewel. Ah, na Jewel of Life. Apat na creation. Apat na bless. Apat, ah, dalawang soul. Tsaka dalawang ano. Tapos isang, ah, dalawang creation. Tsaka isang Lux Feather. Tapos yung equip one, ito, kukunin natin to. Ayan. So, ready na yung ating ano, paggawa ng wing. Sana, sana lang, ang magawa natin ay may option na attack speed. Yan, para makita natin difference, difference nun. Pero kung hindi, wala din natin makikita yung difference nung mayroong attack speed. Ayan na. Ching! Meron na tayong click natin to. Shhh! <laughs> Local. <laughs> M P. Ah, ano, H P. At saka attack move. Wala, wala kwenta. Mahirap ibenta pa naman to ngayon. Wala. Mahirap talaga ano. Oh, hindi natin to i-equip kasi meron tayong ano, level twenty na attack. So, hindi natin kailangan tong H P. Ayan. H P. Ang nakuha natin ay H P. Pagka ay sa salvage siya, ano ba makukuha natin dito? Tatlong <laughs> tat, tatlong ano lang, tatlong creation lang. <laughs> Eh, two hundred. Ah, wag na. Ibenta na lang natin sa pinakamurang halaga. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga paggawa ng ano. So ito muna ang tanggalin natin. At ibenta natin to sa pinakamurang halaga, sa halagang two hundred thousand H P. Yun talaga eh. Sayang yung ano. Sayang yung paggawa natin. So wala, wala tayong ano magagawa. Kailangan natin talaga bum-, makabili na lang dito sa ano, ng attack speed. Pero kayo, kung tatanungin kayo, ano ba gusto, ano ba ang pinaka effective na option para sa inyo? Parehas lang oh. Ito naman H P kill bonus. So ang dami na. Wala tayong mabibili dito na ano eh. Na bala ko sana bumili na lang dito. Kaso wala. Wala nagbe-, nagbebenta ng attack speed. So abang-abang na lang siguro ako. Kayo, kung tatanungin kayo, ano bang pinaka-effective na option para sa inyo? Kasi para sa akin, kung ako tatanungin sa tatlong, sa tatlong option, uh, as apat na option, yung attack speed, attack speed, tapos yung, uh, uh, excellent damage rate, attack na two percent, o yung attack speed. O yung ano, yun, yun ang mga pagpipi, anong sa, sa tingin niyo mas effective. Although, mas maganda, lahat meron kayo niyan. Mas lahat, mas maganda kung lahat kayo meron nun. Pero kung mapipiliin kayo sa apat na yun, ano pipiliin ninyo? Kasi ako ang pipiliin ko para sa akin ha, attack speed talaga. Kasi yung attack speed nakapix na yun. Kapag ka nag tumaas yun na attack, attack speed mo, yun na yun. Hindi kagaya sa level twenty. O yung level twenty, ano rin naman yun. Fix naman yun. Kaya lang, sino lang naman din dadagdag nun. Tsaka yung, yung two percent okay pa eh. Mas maganda yung two percent kasi uh, magda-, madadagdagan ng two percent yung total ng ano mo. Ng yung uh, ano, attack. Pero yung attack speed kasi para ka na rin nadagdagan ng ano, ng attack doon sa sobrang, uh, sa, sa, sa bilis. Kasi maba-, madadagdagan yung bilis ng ano mo, yung bilis ng attack mo. Kaya mas mag-, pa-, mas maganda pa rin talaga ang attack speed para sa akin.
Kasi dito sa mga staff, medyo ang mamahal eh. Oh. Ayan oh. So attack speed plus, walang ano, walang kasama. So four hundred. Excellent damage plus two percent. Yun, okay to. Pero attack speed pa rin ang pipiliin ko. Kasi ay, hindi, ayokong mawala ang attack speed sa akin kasi malaking tulong talaga ng attack speed nito. Sa naobserbahan ko kasi yan eh. Nag-equip ako ng muna ng excellent damage. Ah, una kong staff is level twenty. Dalawa pa nga yun eh, level twenty plus ano yun eh. Plus mm, two percent yata yun. Mas pinili ko pa rin yung attack speed. Kaya lang nabasag kasi nung in-overlap ko na. Mm-hmm. So yun lang guys, maraming maraming salamat at uh, hindi tayo nakapag o, o ano nang nakagawa ng magandang wing. Hindi natin nakuha yung gusto nating makuha na attack speed. So yun lang po. Uh, comment nyo na lang po kung ano yung mga the best na option para sa inyo. O, critical damage, okay din yun. Pero kasi yung ibang mga, yung excellent damage, ahabulin na lang natin yan dito. Kapag nakaipon tayo ng ano. Ayan, may, may defense ignore tayo dito. Excellent damage na yung susunod. Medyo mata, medyo may kama, kalakihan nga lang yung ano, tsaka dito sa pendant. Pero ang talagang hinahabol ko talaga is attack speed talaga. Kasi excellent damage makukuha naman natin yan sa ano. Makukuha naman natin yan dito sa ring. Dalawa yan. Oh. Nakuha muna natin to. Defense ignore tsaka excellent damage. Pero ito yung target ko, excellent damage rate five percent para regular na siya na mayroon na tayong excellent damage rate. Pero matagal pa yan dahil mga ilang ulit pa ng ano yan. Ilang ulit pa nitong, oh, wala na ako. Expired na pala yung Celestial Chamber ko. So dun lang tayo nagtsatsaga para makakuha ng ano, ng pang-activate ng mga option sa ano, sa ring. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Sana nagustuhan ninyo yung ating video ngayon. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo at click nyo lang po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod nating video. Yun lang po, God bless and bye bye!